Magandang araw mga bata! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa patakaran at resulta ng pananakop ng mga Hapones. Ngunit bibigyan natin ng pansin ang pamamahala ng kolonyalismong Hapon. Kaya't simulan na natin ang ating pagkatuto. Balikan natin ang mga nakalipas nating aralin. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay bunga ng agawan ng kapangyarihan ng Allied Forces at Axis Powers. Ang hangarin ng mga Pilipino sa kasarinlan ay nanatili sa gitna ng mga naganap na kaguluhan. Nagtatag ng puwersang panglaban ng Amerika, ang U S A F E, kontra sa mga Hapon. Tinatag ng mga Pilipino ang kilusang Hukbalahap upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa mga Hapon. Inilipat ang pamahalaang Commonwealth sa Amerika nang sakupin ng mga Hapon ang Pilipinas. Nagtagumpay ang bansang Hapon sa pananakop sa Pilipinas dahil sa lakas ng puwersa nito at kakulangan ng kahandaan ng puwersang Pilipino at Amerikano. Naku mga bata, nang lubusang nasakop ng mga Hapon ang Maynila, ay agad ipinihayag ni General Masaharu Homma, punong komanda ng hukbong sandatahan ng Imperyong Hapon, ang kawalang bisa ng kapangyarihan ng Amerika at ang kanilang patakaran sa pananakop, maging ang mga batas na umiiral sa ating bansa. Binago lahat ng mga Hapones ang sistema ng ating pamumuhay mula sa pampolitika, pang-ekonomiya at pangkultura. Noong Enero two, nineteen forty-two, lubusang nasakop ng mga Hapon ang Maynila, kaya't kinabukasan agad itong nagtayo ng pamahalaang militar upang mangasiwa sa gawaing pampolitika at pang-ekonomiya ng bansa. Namuno sa pangangasiwa si General Yoshihide Hayashi na itinalagang unang direktor general. Di naglaon, napalitan agad ni Takashi Wachi na naging pangalawa at huling direktor general ng pamahalaang Hapon sa Pilipinas. Namayani ang batas militar, nagpatupad ng blackout at curfew sa Maynila. Sinamsam ang gamit pang komunikasyon upang di makatanggap ng komunikasyon sa bansang Amerika. Kontrolado lahat ng mga Hapon ang lahat ng sektor ng pamahalaan. Pinarurusahan ang mga nagkakasala at maraming buhay ang kanilang kinitil, lalo na ang mga hindi marunong sumunod sa kanilang patakaran. Maging ang lupong tagapagpaganap ng Pilipinas ay pinanghimasukan din ng mga Hapones. Sila ang nangasiwa sa paggawa at pagpapatupad ng mga batas na dapat sundin ng bawat mamamayang Pilipino.
Inatasan ng mataas na pamunuan ng Hapon si George Vargas na alkalde noon ng Maynila na bumuo ng lupong tagapagpaganap o Executive Commission. Ginawa siyang pangulo ng lupon at inatasang humirang ng mga namumuno sa mga kagawarang bubuuin. Sa bawat kagawaran ay nagtalaga rin ang mga Hapones ng mga tagapayo. Ang dating tagapagsalita ng Asembleya ng Commonwealth na si Jose Yulo ang napiling punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. Nanatili ang dating hukuman ngunit inalis at pinigilan ang mga kalayaan nito. Ang tanging kapangyarihan lamang nito ay ang lumitis sa mga usaping sibil at kriminal na kinasasangkutan ng mga Pilipino lamang. Malinaw na nangibabaw pa rin ang kagustuhan ng pamahalaang Hapon sa pamamalakad ng naitatag na komisyon. Isa itong puppet na pamahalaan na sunod-sunuran sa bawat naisin ng mga Hapon. Ang mga pulis militar ng mga Hapon o Kempeitai ay palagian ding nakikialam sa mga paglilitis na kinasasangkutan ng mga Pilipino. Nawala ang kalayaang magbigay ng mga karapat-dapat na katarungang hatol ang lumilitis na hukom dahil sa pakikialam ng mga Hapon. Pinairal din ng mga Hapon ang pamahalaang totalitarian. Pinalitan nila ang demokratikong pamamahalang pinakilala sa atin ng mga Amerikano. Maraming mga mamamayan ang nawalan ng karapatan tulad ng karapatang makapaglakbay. Pangalawa, karapatang maging malaya at makapag-aral. Pangatlo, karapatang magsagawa ng pagtitipon. Pang-apat, karapatan sa paghalal ng mga pinuno ng bayan. Panglima, karapatan sa malayang pagpapahayag, pagpapalimbag. At pang-anim, karapatang ituring na walang sala hangga't hindi napatunayan sa makatarungang paglilitis. Ang lahat ng mga lapiang pampulitika ay binuwag din ng mga Hapones. Ang tanging partidong tinangkilik at kinilala lamang ng mga Hapones ay ang Partidong Kalibapi o Kapisanan ng Paglilingkod sa Bagong Pilipinas. Ito ay pinamunuan ni George Vargas at pinamahalaan ni Benigno Aquino Senior Noong Hulyo nineteen, nineteen forty-three, nagdaos ito ng pambansang kumbensyon upang humirang ng dalawampung kaanib sa binubuong komisyon sa paghahanda sa kalayaan ng Pilipinas o Preparatory Commission for Philippine Independence o P C P I. Napiling Pangulo si Jose P. Laurel. Pangunahing tungkulin ng komisyon ang balangkasin ang isang saligang batas.
Upang ipakita na mayroong batayan ang kanilang layunin, ipinabago ng mga Hapones ang saligang batas. Ginawa ito upang maging makatotohanan ang pagtatag ng Ikalawang Republika. Pinagtibay ito ng isang daan at labing pitong kinatawan ng Kalibapi noong September four, nineteen forty-three. Ang naging kapuna-puna sa saligang batas na ito ay ang maraming pagbabagong ipinasok ng mga Hapon na iniaangkop sa kanilang mga layunin. Ang ilan sa mga sumusunod ay ang katangian ng saligang batas ng nineteen forty-three. Una, higit ang taglay ng Pangulo ng Pilipinas kaysa sa Pambansang Asembleya at Korte Suprema. Pangalawa, walang posisyon para sa pangalawang Pangulo. Pangatlo, ang tungkulin at obligasyon ng mga tao ang higit na binibigyang pansin kaysa sa kanilang karapatan at kalayaan. Pang-apat, ang pag-iral ng saligang batas ay sa panahon lamang na may digmaan. Panglima, maghahalal ng mga delegado sa Kumbensyong Konstitusyonal ng mga mamamayan pagkatapos ng digmaan para sa isang bagong saligang batas. Nagkaroon ng pasinayang pagpupulong ang Pambansang Asembleya noong September twenty, nineteen forty-three. Nahalal si Jose P. Laurel bilang Pangulo ng Ikalawang Republika. Hinirang din ng isang daan at walo na kasapi si Laurel bilang Pangulo at si Benigno Aquino Senior bilang tagapagsalita ng Asembleya. Kaya naman noong October fourteen, nineteen forty-three, ginanap ang inaugurasyon ng bagong republika na itinatag ng mga Hapon. Sa araw na ito, ipinahayag ni George Vargas ang pagwawakas ng pangasiwaang militar o pamahalaang militar ng mga Hapon. Inihayag din ang pangakong bibigyan ng kalayaang mamalakad ng may katarungan at pananagutan ang mga namumuno. Ang bandila ng Pilipinas ay itinaas kasabay ng pambansang awit na dating ipinagbabawal. Nanumpa rin si Jose P. Laurel bilang Pangulo ng Pilipinas at nagtalumpati ito. Agad na lumikha si Pangulong Laurel ng mga bagong kawanihan, tanggapan at komisyon. Binago niya ang sistema ng hukuman. Sinikap niyang maging makatotohanan ang republika. Ngunit lahat ng pagsisikap niya ay nawalan ng saysay. Nasa kasunduan pa rin kasi ang pananatili ng mga karapatan ng mga matataas na opisyales ng Hapon at ang pagiging bahagi pa rin ng pamahalaan ng mga tagapayong militar ng Hapon. Maliwanag na Pangulo ng Pilipinas si Jose P. Laurel, ngunit ito ay sa pangalan lamang. Ang pamahalaan ay wala pa ring pamamahala ng mga Pilipino. Ito ay napapasailalim pa rin sa kamay ng mga Hapon. Ito ang dahilan kung bakit tinawag na Puppet Republic ang Ikalawang Republika.
Hindi rin tinupad ng mga Hapon ang kalayaang kanilang ipinangako sa ating bansa. Ang karapatan ng mamamayan ay kanilang nilapastangan. Ang pagmamalupit sa mga Pilipino ay tila nagpatuloy pa rin. Walang seguridad at katiyakan ang buhay ng mga mamamayan. Hirap at sakit lamang ang dinanas ng bansa sa panahon ng Ikalawang Republika, kung kaya't ito ay tinawag na panahon ng kadiliman. Mga bata, sa mga araling ating tinalakay, alam kong kaya mo nang sagutin ang pagsasanay na ito. Lalagyan mo lamang ng check ang makatotohanang pahayag ng panahon ng Hapon at X naman kung hindi ito makatotohanan. Bibigyan lamang kita ng tatlumpung segundo upang tapusin mo ang pagsasanay na ito. Go! Narito at tingnan mo ang tamang sagot. Nakuha mo ba ang lahat? Mahusay! Binabati kita! Tandaan niyo mga bata, ang lahing Pilipino na pagkamatiisin ang siyang pinaiiral kung kinakailangan. Panahon man ng kadiliman, ang danasin ng bayan, di mapipigilan na ituloy ang buhay. Hanggang sa muli nating pag-aaral, paalam!